Duda si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa gagawing imbestigasyon ng Kamara kaugnay pa rin sa mga anomalya sa mga flood control projects. Kaya naman handa raw siyang ibigay ang lahat ng hawak ng ebidensya at impormasyon kay Pangulong Marcos. Nasa frontline na balitang yan, Marian Enriquez.
Would like to emphasize the investigation should be conducted by
Handa na raw si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na isumite kay Pangulong Bongbong Marcos ang mga impormasyong hawak niya tungkol sa mga kumukulimbat sa flood control projects.
source. At least I just would like to clarify, state with clarity.
Giniit ng alkalde, legit lahat ng meron siya.
Mismo mga abogado, kaya yung mga gagawin ko lang naman is i-consolidate ko lang naman yung mga na-gather ko, na-collect ko ng mga dokumento, isa-summarize ko lang yung mga testimony ng mga ibang mga sources natin ng information.
Nilinaw din ni Magalong na hindi sa kanya galing ang impormasyong 67 kongresista ang sangkot sa anomalya.
I did not mention about the 67. It was Senator Lacson. And knowing Senator Lacson, it was probably provided to him by a very reliable source.
Handa naman daw harapin ni Magalong ang Kamara sakaling ipatawag siya nito, pero duda siya sa investigasyon ng mga kongresista.
I don't trust the way they're doing it. That's why it requires a well-organized investigation.
Pero sabi ng Kamara, tungkulin pa rin nilang magsiyasat.
I don't want to dignify that particular statement. Pero ang totoo naman ho, it is still within the oversight power of Congress to look into each and every flood control project.
I do agree that this should be looked into by a third party group. Pero dapat yung third party na yon meron ding expertise para walang politika, walang malisya.
Bukod naman sa impormasyon ni Magalong, meron ding nadiskubre si Senator Ping Lacson na ghost budget. Ito raw yung mga flood control project na tapos na pero paulit-ulit pa rin daw pinopondohan.
Yung proyekto na andyan na, yari na, hindi naman nabago, pinondohan sa isang budget year, yung pa rin yung proyekto.
Sa gitna niyan, naniniwala ang isang urban planner na korupsyon sa budget ang pinakadahilan kung bakit matindi ang baha sa bansa. Hindi raw kasi sigurado kung dumaraan nga sa tamang engineering process ang mga flood control project.
To me, small percentage lang climate change eh. Hindi in-implement yung flood control projects the past 50 years halos. Let's say may corrupt na bureaucrat or politician humingi ng 40%. Saan ibabawas yung specifications? Papalitan yung specs.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.